Hello guys! Good morning! Mag-unbox tayo ng ito yung mga isang nireregalo nila pag nagtatrabaho ka dito sa company. Iba-iba yung style. Pag nagtatrabaho ka naman sa pagkain, pagkain ba? O, pag sa beauty product ka naman, mga beauty product. Pero, kasi ba?
Depende, pare-parehas din.
Ah, depende daw. Mayroong magbibigay ng, kung depende kung ano yung i-gift nila sa'yo. So, ito yung gift nila kay Hyungbo. Hyungbo here in means is brother-in-law. Kay Hyungbo to.
Mm.
Si nga niya, ang binigay kay Ate Marie nung ano, tuna, mga tuna guys.
Tuna.
Ayan. So, charan! O, di ba? <laughs> Kompleto. Pero nagtatrabaho yung yung brother-in-law ko sa, ano yung pagtatrabaho na? Ano ng paggawaan ng sasakyan, guys.
Paggawa ng sasakyan.
So, ayan. See, tignan mo. Oh, meron kang ano to, premium canola oil, o apple vinegar. Ano pa to? Ano ito eh? Oyster sauce or soy sauce?
Soy sauce.
Soy sauce, asin, asin, asin niya.
Mm.
Ito is asin. And ano to? Ano ito eh? Matsul?
Matsol.
Anong matsul? Patis? Parang vinegar?
Kasla nga. Kwanti ko, ay alak nga adati.
Ah, rice wine.
Mm.
Rice wine, pamintang durog, another soy sauce.
Mm.
Another soy sauce, guys. Tapos another, ano to?
Di kasla nga asukal ngay nga pa ngay.
Ah, syrup.
Ano na? Mm.
Para, yes, syrup siya, guys. At, at canola oil. Tapos one, two, three, four, five, six, seven. Pitong, ano, pitong, ano niya kanila din? Ham. So, ang swerte nila, guys. Kailan niya na-receive ito? Nung January pa?
Mm.
January, guys.
Tatlo. Tatlo kasi kaya ano, hindi pa namin nabuksan ito.
Mm-mm. Ay, tatlong, tatlong ganitong binigay?
Mm, kaya sa asawa ko.
Wow! Tatlong box, guys, ang binigay. So, ito yung, ito yung natira kasi naghanap ako ng, uh, ano ba yun? Ganito. Naghanap ako ng ganito kasi gagawa kami ng breakfast. So, tignan mo naman ang regalo. Ganito magregalo ang company dito sa Korea, guys. Meron yung iba mas social, meron yung ibang company, kunti lang. Tapos si Ate Marie, puro mga tuna lang. Tuna?
Mm.
Tuna, walang mga ano, walang mga shampoo, mga ano.
<clears throat>
Noon may mga shampoo, may mga shampoo noon eh. May mga shampoo, sabon, toothpaste,
Mm, depende, depende. Toothbrush.
toothbrush. Pero ito, ito ang gusto ko. Pang isang set na kitchen, pangluto ng kitchen, o, diba? Meron ka ng pantika, meron ka ng paminta, meron ka ng toyo. <laughs> Itlog na lang ang kulang.
Sauce.
<laughs> So, so ayan guys, 'di ba? Ang swerte na magtatrabaho dito sa Korea.
Pagluto tayo ah.
Ayan. Okay. Binuksan ko lang.